J. Respeto.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone.
So hello mga karespeto at isang magandang araw na naman po sa ating lahat. Nandito po tayo sa Baguio City at nandito po tayo ngayon sa Botanical Garden. At kung nakikita nyo po yung mataas na building na yon ay doon po kami naka-check-in. Ang pangalan po pala noon ay Newtown Plaza Hotel. At open nga po pala ito from 6 a.m. to 6 p.m. every day. Monday po ngayon and expected na po ang mga turista sa araw na to. At pwede din po pala kayo magpa-picture dito sa harap ng Botanical Garden. At bigla pong dumami ang tao dito sa pila. Mamaya po ay i-check natin kung magkano ang presyo ng ticket nila dito. At ito po pala ay matatagpuan sa Leonard Wood Road, Baguio City. Ang price nga po pala nila dito is 100 for adults, children who is 13 years old and above. And children po from 12 years old below is 25 pesos. Tapos po ang senior citizen is 20% discount. At kasama na po doon yung PWD. History po muna tayo. At bago po siya maging Botanical Garden ay meron po siyang ilang mga pangalan na ginamit. Una po is Botanical and Zoological Garden, former name for the park when it was a zoo. Centennial Park for being summer capital of the Philippines for 100 years. Igorot Village for the culture-inspired carvings, sculptures, and huts scattered around the park. And lastly po is Imelda Park. Siguro po mga last time kong napunta dito is nung second year high school ako. Siguro po mga 2007 yon. So ibang-iba na po ito sa una kong nakita nung nakapunta ako dito.
LOL!
Meron nga po palang malapit na mga tourist spot dito tulad ng Wright Park at Teacher's Camp. At mataas din nga po pala ang rating nila dito sa Google na 4.4. Sa tingin ko po ay hindi season ng bulaklak ngayon kasi hindi siya ganun karami. So ang ganda po dito at meron po pala silang coffee shop dito. So pwede po kayo dyan magkape at kumain ng mga ilang bread at siguro meron silang pasta dyan. Pero marami pa rin pong mga bulaklak na makikita kayo dito. At paano nga po ba pumunta dito sa Botanical Garden? Kung mag-commute po kayo mula sa Session Road papunta dito sa Botanical Garden ay sumakay po kayo ng Navy Base sa Pacdal o Mines View na jeep.
Ang terminal ay matatagpuan po sa Mabini Road, malapit po siya sa Jollibee at McDonald's, doon sa Session Road. Kung galing naman po kayo ng SM Baguio is mas maaari po kayong maglakad ng mga 30 minutes. Mga around 2.5 kilometers po siguro yung layo niya. Kasi kung sasakay po kayo ng jeep dito sa SM is halos puno na po yung jeep papunta po dito sa Botanical Garden.
Okay.
Pwede rin po kayong mag-taxi or mag-grab sa halaga po siguro mga 150 pesos. At kung naghahanap naman po kayo ng hotel na malapit dito sa Botanical Garden ay meron pong dalawang hotel na malapit po dito. Una po yung hotel po kung saan kami naka-check-in ngayon, ang Newtown Plaza Hotel. Starts po yung price nila from 3,000 plus. Ang pangalawa naman po ay ang Safari Lodge Baguio. Ang price po nila ay nag-i-start po ng 2,300 plus. At yung dalawang hotel po na ito ay 3-star hotel. At gusto niyo naman po mag-picnic ay pwede kayo dito sa gawing kanan natin. Ito po yung place na pwedeng mag-picnic yung mga pumupunta dito. At ito naman pong sa kaliwa natin ay ang Orchidarium na ginaya po siya sa Singapore. Sa mga naghahanap naman po ng mga kainan na malapit po dito sa park is meron po dito ng mga best places na pwede nating kainan. Tulad po ng Elements Buffet, Gerry's Grill, Ramen So, Amare La Cocina, Romantic Baboy, Pine Country Steaks and Waffles. At sa mga naghahanap naman po ng CR dito sa loob ng park is meron po sila dito sa tabi ng Succulent Garden at sa tabi po ng Japanese Tunnel. Magbabayad lang po kayo ng 5 pesos. At sa mga naghahanap po ng parking dito is meron po sila dito sa tabi lang po ng Botanical Garden sa gawing kaliwa po kapag nakaharap po kayo dito sa park. At ang price po nila dito is light vehicles is 35 pesos. First 2 hours po is additional 10 pesos per hour. Mini buses, excursion po is 40 pesos. First 2 hours po is mag-a-add po kayo ng 15 pesos per hour. Regular tourist buses is 400. First 2 hour po is additional ng 15 pesos per hour. Motorcycle po is 10 pesos. Tapos mag-additional din po kayo ng 5 pesos first 2 hours. Kung ako po ang tatanungin nyo kung ano ang the best month na para pumunta po dito sa Botanical Garden, ay mula po siya ng November to May. Medyo malamig po ang panahon na yon, especially po kapag December to February. Yun po yung perfect na mag-stroll tayo dito sa loob ng garden. Paalala na din po na masyadong crowded kapag weekends and holiday dito sa park. So para makaiwas po kayo sa maraming tao is pumunta po kayo dito ng midweek, yung kalagitnaan po ng linggo. From Tuesday to Thursday po para walang masyadong tao.
Okay.
At ano pa po ba ang pwedeng makita dito sa loob ng Botanical Garden?
So nandito po tayo ngayon sa Filipino-Chinese Park. Yung nadaanan po natin kanina is Centennial Garden, Orchidarium, tas yung Korean Garden, at meron din pong Sunflower Section, Japanese Tunnel Walk, and then yung Cordillera Village. Meron din po yung Mini Bamboo Walkway, Dahlia Garden, Picnic Area, Thailand Friendship Park, City of Vaughan sa Canada Park, at Pagoda View Deck. At nakalimutan ko po pala ang PMC Garden. Nandito po tayo sa Pagoda View Deck. So ang ganda po dito, halos tanaw nyo po yung mga bulaklak mula dito sa taas. Medyo may tao po doon, hindi tayo makapunta. So ito po yung history niya na Baguio Filipino Chinese Friendship Garden View Deck. So ito po yung history. At sulit po talaga ang pagpunta dito sa Botanical Garden dahil hindi lang po mga bulaklak ang pwede nating makita dito, kundi yung mga iba't ibang mga park po dito na dedicated po sa mga iba't ibang mga bansa. At pwede nyo rin po pala ma-experience na magsuot dito ng mga national costume ng ating kababayan ng mga Igorot at magpa-picture doon po sa kanilang mga bahay. Ano nga po ba ang do's and don't dito sa loob ng Botanical Garden? Una po is magsuot po tayo ng komportable na mga sapatos kasi mahaba po ang lalakarin natin dito. Pangalawa naman po is magdala tayo ng tubig at merienda kasi limitado lang po ang pagkain dito sa loob. Pangatlo naman po is kung may dala kayong mga bata is better po na magdala kayo ng stroller. Pangapat naman po is be respectful po tayo sa mga bulaklak at or sa mga plants dito sa loob. Huwag po natin silang pipitasin o sisirain, and bawal din po ang smoking dito sa loob. And ingatan po natin ang lahat ng ating mga personal na gamit. At bago po tayo magpatuloy ay magmontage po muna tayo.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh.
At nagpapatuloy na po tayo. So ito pong lugar na to is meron po siyang shop na pwede po tayong bumili dyan ng makakain natin. Meron po dyan coffee at ilang po siguro mga pwede nating makain. At dito naman po sa kaliwa is playground po. Pwede po maglaro yung mga bata dyan. At dito po sa kaliwa natin, ito po yung lugar kung saan po kayo pwede bumili ng mga plants, mga cactus. So dito po yun. At malapit din po ito sa CR.
So ayan po, pwede po pala kayong bumili ng mga paso dito. So ayan po yung restroom sa kaliwa natin. And then ito naman pong tutumbukin natin is, ano ba to? Cordillera Village. So ito po yung lugar na pwede po kayong mag-rent ng mga local na mga damit, ng costume po for 25 pesos lang po. At yung CR naman po pala dito is 5 pesos ang bayad. At pwede rin po pala kayong mag-only picture dun sa mga kubo for only 30 pesos. At hanggang dyan po ang vlog natin ngayong araw at sana po ay samahan nyo ako sa susunod po nating mga road trip at food trip. Maraming maraming salamat po.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh.